Wow, daming kasag. Alimasag. Dami-daming alimasag. Alimasag pa more. I-deliver na ang alimasag. Ito guys, ang mga alimasag. I-deliver na. Wow. May napupunggalan ng ano?
Hindi, hindi ako.
Oh, baka makakapang, makaluwas. Yan, i-deliver na ni Dawen ang alimasag. Sa gulpi. Tapos ilalag mo din siya sa may tubig din ano?
Hindi nakaulot. Titimbangin pa ito.
Ha?
Titimbangin pa.
Pala ito guys, isasaising pa muna bago i-deliver. Ano yan, pag iba-ibahon mo yung mga ano, yung pararehas ang size.
Dua
Yan, maraming trabaho si Dawen. Sasaro ang size kayan.
Tatlo.
Ano yan? 4 up?
4 up, 3 up, 1 up, 2 up.
Pinaghiwa-hiwalay pa. Ah, inaano mo yung mga ano, sasaro ang ano, size.
May sakto ang tinitingnan dyan.
Ah,
Kung 30, dadagdagan ng gasto.
ganun pala niyan.